Okay mga boss, welcome back. At ito may gagawin tayong nakapila din Sakura na teka lang, malabo. Yan, AV-70 70 730 pala. Ang problema nito mga boss ay may power siya pero walang sounds. Power natin. Yan. Yan, hindi, di ba pag on mo yan dapat gaganon ng konti yan. Ngayon umiilaw lang siya. Ilaw lang. Tanggalin natin itong ilaw. Yan, umiilaw lang siya pero hindi nagsiswitch yung relay. Patay muna natin. So, na-check ko na to mga boss. Kasi ano, binuksan ko to sa harap ng customer. Teka lang. Hanap tayo ng stand para dito sa ano, para sa cellphone. Yan. Ay. Yan. So, na-check ko na to. Ang problema nito, nakita ko na yung fuse sabog. Ay, teka lang. Hindi pala maayos yung pagano. Ayan yung fuse, oh. Zoom natin. Ayan. Putok yung fuse. Kaya nawala ng sounds. Akala ng may-ari madali lang gawin kasi sabi niya tumutunog daw to, wala lang, hindi lang gumagana yung microphone. Parang nagdikit ata o ano, kasi ginamit nila sa video okay tapos namatay. Ngayon, hindi na daw tumunog to, ito lahat. Sinubukan nila dito sa baba, tumunog, kaya lang walang mic. Eh, in-explain ko sa kanila na yung nasa baba na ano, yan. Ay ito yan mga boss, yan. Yan yung IC na yan, yung dalawa na yan. Kaya ang gagawin natin dito, kakalasin muna natin tong ano, tapos check upin natin. Teka lang, i-pull out ko lang tong ano, para alamin natin. Okay mga boss, so kinalas ko na tong board. Kung mapapansin nyo nga, putol talaga yung fuse, yung dalawa siguro to. Matik yan mga boss, pag ganyan. Pag pumutok yung fuse, ang matik talaga dyan na nasisira, ito mga power transistor. Tapos i-double check na lang natin, titingnan pa natin dito kung may iba pang problema. Katulad nito, yan, lumobo yung 125 na capacitor, dalawa. Nakailang gawa na ako ng mga 730, ganito talaga yung trouble. Then magche-check tayo dyan ng ano. So ang mangyari dito mga boss ay kakalasin muna natin tong ano, fuse muna pala. Then i-check natin isa-isa yung mga transistor kung saang ano, kung saang section yung may tama dyan. Wala pa naman tong signs of repair kasi actually ako yung unang nakabukas nito.
So alamin natin dito kung aling channel yung ano. So madali lang naman alamin. From dito, magtitest tayo dito kung saan dyan yung shorted. Yan. Dito sa pinaka, ito output niya pareho, isang channel, isang channel. So check natin dyan sa negative or positive supply. Kung alin dyan yung mas shorted, yun yung ano. Teka lang, kuha tayo ng tester, no. Lagay ko muna. Yan. Patong natin dito. Yan. Para kita. Kuha tayo analog. Bagay dito analog kasi kitang-kita talaga. Kita nyo sa ano, sa palo ng tester. Ayan, palo talaga. Yan, naka times 1 yung tester natin. Yan. So dito tayo magtatap at saka dito. Baliktarin natin. Oh, ibig sabihin mukhang dito yung short. Isa pa. May supply pa yung ano, ibig sabihin hindi pa nag-discharge. Try natin sa kabila. Okay, mukhang pareho ata. Naku boss. Mukhang pareho yung sira niya. Yan. Mukhang parehong pareho. So no choice tayo dyan. Tanggalin natin pareho yung ano. Ito muna, tanggalin natin tong hinang kasi fuse to. Then tatakbo dito. Ito kasi ang short na bahagi nila eh. So try natin itong ano kung shorted din. Mukhang shorted din mga boss. Okay, pag ganyan na halos shorted lahat, mainam yan na tanggalin natin. Unahin natin dito. Tanggalin natin yung mga power transistor tapos testerin natin. Saglit lang. Para mabilis tayo, hindi ko na tanggalin ko na lang. Okay mga boss, so nakalas na natin. I-check natin isa-isa. Okay. Emitter collector, okay naman. Sunod, base collector, base emitter. Baliktarin natin, okay. Collector emitter, okay. Base collector, base emitter, baliktad. Okay. Okay, so okay tong isa-isang channel. Dito naman sa kabila. Base collector, base emitter. Oh, mukhang ano, baliktarin natin. Ayun, sira to. Sira. Shorted.
So bali apat mga boss yung sira, yung isang channel. So nakaganyan yan. Nakaganito yan. So kailangan natin i-check yung section na to. Ito, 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 tsaka yung mga ano, tsaka ito, check natin. Yan. Bago tayo magkabit ng transistor, magbabias muna tayo. Saglit lang mga boss, at i-double check ko dito kung ilan pa yung sira. Malamang mga ano to. Tingnan natin yung mga emitter resistor niya. Okay, okay pa ang emitter resistor. Ay, base resistor pala to. Ito yung emitter. Okay. So may isang sira mga boss, hindi nagalaw. Ito okay. Ito open. Itong isa. Itong ano. Okay, base resistor. Okay, good lahat. Yung apat na base resistor, good lahat. May isang open na ano, resistor, emitter. Good naman tong iba. So ito lang siya ang open. Yan, open talaga. So check ko na lang yan, then check natin tong iba, then check ko pa yung iba dyan. Balikan ko na lang kayo. Okay mga boss, so napalitan na natin yung mga ano, resistor na dalawa at saka yung capacitor. Ayan no. Ay, nahulog yung ano natin. Test bulb. Pati ilaw namatay. Okay. So yan yung ano, yan yung pinalitan natin, dalawang resistor, dalawang capacitor at saka dalawang fuse. Ngayon, ano ba gagawin natin dito? Magsusukat tayo ng bias. So dahil nandito na yung analog, analog na lang gamitin natin. Set natin yan sa 0.5. Tapos mapapansin nyo dito yung 10, 20, 30, 40, natulukan ng thinner yung ano. Tapos yung 50 dito yan, malabo na. So yan yung magiging ano niya, basehan natin. Kung hanggang dito sa 10, ibig sabihin 0.1. Dito naman 0.2, 0.3, 0.4 yung bias reading niya. Okay? So try ko nang i-on sa test bulb. Sukatin na natin to bago tayo maglagay ng panibagong power transistor para iwas disgrasya. On ko ng test bulb. Sukat tayo. Okay. Ay, baliktad. Baliktad yung tester natin. Ayan, ibig sabihin 0.4 yung reading niya. Ayan, o, kitang-kita nyo 0.4. Yan, 0.4 mahigit yan. So, mataas pala ng konti ang bias nito. Okay, 0.4. Baliktarin na natin. 0.4 din. 0.4, ayan, 0.4 mahigit yung bias niya. Okay. Yan. Okay, yan.
Okay. Okay, pare-parehas, normal yung reading niya mga boss. Nalabo ata kasi kamay ko, pero okay na yan. Patayin ko muna. So far wala naman tayo nakitang ibang problema dito. Kaya maglalagay na ako ng power transistor tapos susubukan natin tong testerin kung gagana na. At nagsiswitch naman kasi yung relay na, i-assemble na lang natin to. So ito yung mga ito yung mga papalitan natin. Dalawang 5200 tsaka dalawang 1943. Yung kabilang channel okay naman. So itong kabilang channel ubos yung apat. Okay? Mag-provide lang ako nito tapos balikan ko kayo mga boss. Okay mga boss, naikabit na natin yung mga power transistor, nilinis din natin yung mga pinaghinangan. May napansin lang ako sa board na to, sa tingin ko hindi to pwede na ma-repair ng ilang beses o ilang ulit kasi mapapansin mo dito sa ano nyo, manipis lang yung ano niya, manipis lang yung PCB niya at sa tingin ko ilang init yan matutuklap. So pag nakaranas to ng repair, lalo na kung yung gamit ng technician na panghinang ay hindi maganda, so, kawawa to. Ito yung mga klase ng board na ano, na doble ingat ka kasi mabilis to magano eh. Mabilis to matuklap. Ganitong klaseng ano eh. Tingnan nyo dito. Ito siguro ano, wala naman tong pinaghinangan kung hindi lang itong ano eh, na ano na agad eh. Buti nga yung pinagtanggalan natin at saka dito nung ginawa natin hindi ganong natuklap. Kaya ingat talaga sa mga ganitong board. Ngayon ilinisan ko na lang yan din, i-testing natin mga boss. So mga boss, ayan na, na-assemble na natin. Ngayon, itatry natin ngayon dito, sana hindi masibak. Yan yung pinalitan nating pyesa. Yan, apat na transistor, dalawang resistor, dalawang capacitor, dalawang fuse. Then tingnan natin kung ano mangyayari dito. Try na natin i-on, test bulb. Okay. Ano ba nangyari dito? Teka lang, mukhang hindi ata naka-power dito ah. Ayun, power on na natin dito. So on natin uli. Umilaw, ayun, nawala. Sana mag-switch yung relay. Ayun, nag-switch yung relay. So, teka lang mga boss, lagyan natin ng audio at saka speaker. Tingnan natin kung tutunog. Patayin ko muna uli. Okay, ayan, nagkabit tayo ng speaker sa isang channel muna sa right. Then, naglagay tayo ng jack. Yung ano pala, sira na din, no? Pero saka na natin palitan yan. Testingin muna natin kung tutunog na. On natin uli. Ayun, umilaw. Saan ba natin nakakabit yun? Oh. Teka lang.
Baka makopyright tayo, ilipat muna natin tong ano. Ay. Aha. Teka lang, scan, scan yung ano. Saglit lang mga boss, ay lilipat ko lang yung sounds kasi baka copyrighted music yun, mahirap na. Okay. O, lipat ko lang hanggang 70 ata to bago ano eh. In-off ko muna yung ano. Yan. Tagal no. So ito yung pinipindot natin. 66, 67, 68, 69, 70, 71, hanggang 75 ata. Ayan, 76. Try na natin i-on. Off muna natin yung volume. Naka-off. Naka-off tong volume. Ayan, naka-off na. On natin. Ayun. Gumagana na yung ilaw dito. Ayun. Ah, sira din yung volume. Pero tumutunog na. Okay, ayan. Okay, tumutunog na. Kaya lang, problema, kahit naka-off, tumutunog pa rin yung sounds niya. Ngayon, ang gagawin natin dyan ay off muna natin. Ilipat natin sa left channel. Tingnan natin kung ganun din yung sitwasyon. Teka lang. Lagay natin dyan. Lipat natin dito. Yan. Din yung mic pala nito. Yung mic pala, titingnan natin. Okay. Power on natin uli. Okay, nawala na. Gumagalaw pa rin dito. Try natin kung ano. Okay, walang sounds dito sa kabila. Try natin volumean. Okay. So far yung left bahagi ng volume gumagana, pero sa kabila sira. Pero papalitan natin yan kasi magkasama lang naman sila. Ngayon mga boss, naikwento ng may-ari nito na sira din daw yung mic. So try natin. Pero teka lang, bago natin ano, ayusin muna natin yung adjustment ng mic. May mga kanya-kanya kasing volume yan eh. Ayan o. Okay, naka-off. Naka-off. Yan, igitna lang natin. Off. Off natin, tapos igitna lang natin yan.
Yan, gitna lang natin yung bass. Yan, okay. Okay. So, okay na. Kabit natin yung mic volume. Kabit natin yung mic dito. Yan. Hello, hello. Wala mga boss. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Kabila. Ay, barado tong ano. Hello, hello, hello. Hello. So, ibig sabihin mga boss, maaaring sira din yung ano nito, yung microphone section niya, yung dito. So, antayin ko na lang siguro yung may-ari kasi tanggalin natin to para ipakita ko sa inyo yung sitwasyon. Tanggalin natin. Saglit lang ha, kakalasin natin. Mga boss, bali, ito yung pinaka-volume niya ng mic 3, mic 2 at saka mic 1. Nung sinagad ko na yan, naka full volume kunyari yan, naka full volume. Tinister ko, functional pa naman, ayan, gumagana pa naman. Ayan. So, baba natin. Baba natin. So, dapat itong dalawang ano, magdidikit, magano sa tester, ayan. Ito wala na. So, good naman siya. Ito lang. Baba natin. So, possible sa hindi siya gumagana kasi connected siya dito. Ayan o. Connected siya. Tapos itong ano na to, yung gitna, hindi masaksakan ng ano, ng TL55. Parang may bara. May bara siya, oh. Hindi siya may pasok. So may part siguro baka sakali tayo dito. Tanggalin ko to. Tanggalin natin to. Palitan muna natin baka sakaling ano, pagkatapos nito ay yan, may kasi magkakadugtong-dugtong sila dyan, oh. Baka sakaling gumana na rin tong ano. Subukan lang natin, try lang natin. So saglit lang mga boss. Tatanggalin ko to at kukuha ko ng pamalit. Okay, mga boss, so ayan, mapapansin nyo bagong palit yung sa gitna. Ito kasi nangyari sa gitna. Teka lang, ilagay natin yung camera. Aha. Ito yung nangyari sa gitna, oh, ilawan natin. Ayan, oh, may naiwan na ano. Naiwan yung dulo ng ano, ng ganito, oh. Yung itong dulo niya naiwan sa ilalim. Kaya siguro ano, subukan natin kung gagana na. On ko na muna. Volume natin. Teka lang, yan. Subukan natin. Hello, hello, yan. Okay na. Pangalawa. Hello, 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 sound check. Okay na. So ayos na mga boss. At hindi tayo nagpalit ng mga pihitan. So bale, yun lang ang naging problema niya sa mic, hindi gumana. Dahil ano nga, naiwan. Siguro nakahang yung switch dyan o yung may switch kasi yan dito, pag ground, pag ground, pag ground hanggang sa ano. Ito lang yung sira niya.
Assemblin ko na lang to at sa tingin ko hanggang dito na lang yung video natin. Okay naman siya. Maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.